Ayan, mga kagala, tayo po muna ay magkwentuhan. Ayan, istorya ga, istorya. O, istoryahan ko kayo. Ayan, ako po ay napunta ng bayan ng Tiaong ay 1996. Ayan, kung mapapansin nyo ay talagang civilized na talaga. Para mong syudad na ang Tiaong ngayon. Ayan, no, may mga McDo na. Ayan po ay sa parte ng Lusacan. Kung mapapansin, building na pong yan ay kay Don Ramon Presa. Ayan, ayan, no, kung mapapansin nyo, yung malaking building na yan ay kay Don Ramon. Ayan, ito po ay parte ng papuntang ng bayan, munisipyo, ayan. Ito po ay college. Ayan po, ato, kung mapapansin nyo po, ito po ay IT, ayan, yung school na yan na dinaanan. At ito pa po ang isa, ayan, ayan po ay senior high na pinag-aaralan, IT. Kasangay din po nung isang nadaanan natin. Ito naman po ay ang munisipyo ng bayan ng Tiaong, Quezon, kung mapapansin nyo. At ako po ay nung panahong una ay lagi ho akong laman ng munisipyo. Ay, hindi po dahil ako nakulong. <laughs> Ako po ay laging naandyan dahil ako po ay isang 4Ps dati pa. O, yan. Ito po ang daang ito ay daan papuntang Lipa City. Yan po naman padiretso, ayan ay papuntang San Pablo City. O, ayan, kung mapapansin mo, napakaganda na po ng Tiaong. Ayan, shout out po sa ating kagalang-galang na Mayor RJ Mia. Shout out po sa yung 7 months po na ako ay hindi nakapunta sa bayan ng Tiaong. Napakalaki po ng improvement. Mayroon na po diyang Puregold Tiaong. Dati po ay wala po yan. Ay napakalaki po ngayon ng establishmentong nakalagay dyan. Ito po ay sa Lalig. Mayroon din po ditong nakatayang Jollibee. Skyway naman po ang makikita mong yan, papunta pong Bicol. Ito po yung ginagawa na malapit dito sa Villa Escudero. Ayan. At ako po ay na-amaze sa bayan ng Tiaong. Congrats po sa lahat ng mga nanunungkulan sa bayan ng Tiaong. Talagang pinagbuti po ninyo para mapaunlad ang bayan ng Tiaong, o di baga. At ako po'y may napansin dyan na laging pinupuntahan ng mga vlogger. Yan po yung mga nagdadaanan, isang kainan. Nakatapat po yan ng Villa Escudero. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo na andyan yung pinakang welcome. San Pablo City. Oh. Tayo po'y uuwi na. Ayan. San Pablo. San Pablo. Ari ho'y nilakad ko na at ako ho ay nagbabalak na pumunta ng simbahan. Ay, ika nga, o, Dadalaw naman po at araw din naman po iyan ng linggo. So kaya nilakad ko na lang po papunta doon sa malapit sa simbahan. Total, malapit lang po naman diyan ang sakayan papuntang Santa Cruz, Laguna.
Madaan po muna tayo.
Napakaraming tao. Lalo na't araw ng linggo, marami pong sumisimba. Ayan, kung mapapansin nyo, marami din po nagtitinda kapag linggo. Ayan, mga kandila na pantirik para in case po na kayo ay maghiling ng inyong mga gusto sa buhay. Ayan, at mayroon po diyan ang mga kandilang tinitinda para po makapagtirik po kayo. Ay kayo po ba ay nakadalaw na sa mahal nating Panginoon sa kanya pong bahay na obligasyon po natin kada araw ng linggo ay iyan po naman ay pahinga, ay bigyan po natin ng kaunting oras, pag-uulan po natin na tayo naman po ay makapagbawas ika nga. Ano po, at tumanggap ng seremonya ng simbahan at magandang balita na buhat sa Biblia. O ayan. Maliit man po o malaki na natatanggap natin biyaya ay nararapat din po na tayo ay magpasalamat para po ang abundance na ibinibigay sa atin ng ating mahal na Panginoon ay patuloy tayong bigyan at tayo ay gabayan. Maraming salamat.